Yan yung tanong.
Hindi, ma'am, sa Diyos ba yun, ma'am?
Ay, sino? Sorry.
Siya din Diyos. Saglit lang, ma'am, magpapunas muna si VP kasi may pawis.
Ma'am, sinabi po ni Attorney Carlo Nograles na madami daw pong legal questions kapag nanalo si former President Rodrigo Duterte at absolute mayor siya. Ano po ba ang possible repercussions?
Wala namang legal questions dyan eh, dahil covered yan ng batas natin eh. Covered yan ng local government code. Kapag wala ang mayor, automatic ang vice mayor ang nagiging acting mayor. So, walang butas sa batas dyan. Klaro ang ating local government code.
Okay, Ma'am Ruth, go ahead, ma'am.
VP, maayo ko to. Si Kitty nakitaan ng potential na baka papasok din sa public service.
Oo nga, no?
So, what do you think, VP?
Alam nyo, may time pa ba kayo?
Yes, meron, of course.
No, pwede pa, ma'am. Hantod hapon.
Marami kaming time dito.
Hapon daw. Marami kayong time.
Ako wala actually. <laughs> Pero iniimbitahan ko kayo kasi yung isang barangay captain nag-imbita ng breakfast doon sa Golden Lechon, ila Cap Almirante. Yeah.
Kami lahat, VP.
Almirante, ha?
Kami lahat.
Kaya yan ni Cap yan.
Chavez, Chavez, Chavez.
May-ari ng lechonan yun, so kaya niya yan. Sa Chavez.
VP, about Kitty. About Kitty.
Yeah. Una kong nakita yung potential ni Kitty doon sa The Hague. Kasi nung sabay kami lumabas, galing sa detention center, ay sinabi ko sa kanya, sumama ka sa akin. And surprisingly, sa edad niya, which is 21 years old, usually yung mga ganyan na bata, they would say, oh, no, no, di ba? Ayoko, ayoko, ayoko. She didn't say anything. Naglakad lang siya diretso by my side. Doon ko nakita na parang merong self-confidence. Meron siyang self-confidence. Tapos, noong question and answer na, tinutulak ko yung likod niya eh. Pinaprompt ko siya na sumagot. And nakita ko sa pamamaraan niya na sumagot, marunong siya. Alam niya kung ano yung huwag sabihin, alam niya kung ano yung dapat sabihin, at alam niya paano niya i-craft yung answers niya. Natural sa kanya at 21 years old. Na nakita ko yung wala sa akin noong 21 years old ako. Na-recognize ko kaagad kasi it took me years talaga to accept my fate. Kaya meron siyang resistance sa akin noon. Kasi unang-una gusto ko din